Magandang hapon po mga kalaki, five P M na naman po ng September twelve. Ayan po mga kalaki, sa mga habol po ng mga taya po dyan sa mga two digit, ha, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers, pwede nyo po makuha yan dito ngayon po. Ibibigay ko po sa inyo. Kunin nyo na po mga listahan nyo at ilista nyo po mga kalaki. Napakadami pong sinuswerte sa mga lucky numbers natin mga kalaki, sa mga nag-aabang po dyan, sa mga wala pong sawa na nakatutok po rito mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre po mga kalaki, sa mga baguhan po dyan, lagi ko sinasabi sa mga baguhan dyan, tutok lang po rito. Pag nagustuhan nyo mga lucky numbers namin, kunin nyo po, libre ito, tayaan nyo po sa loob ng tatlong araw. Sa mga ayaw naman po sa vlog namin, pwede po kayong manood, marami po kayong mapapanood dyan ng mga ibang nagbibigay po ng mga lucky numbers. Pero kami po ang legit at kami po ang naunang nagbibigay ng mga lucky numbers ni Lola Carmen at marami po kaming napapanalo. Nakapost po yan sa Facebook namin, kahit i-check nyo po, araw-araw po yan, mga winners po yan, mga legit po silang winners. Okay? At syempre po mga kalaki, ngayon po alas singko ng hapon, ito po ang mga habol sa mga last draw po. Kunin nyo na po ang mga lucky numbers namin. Okay? Kung ready ka na, ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay po mga kalaki, at syempre po bago ko po ibigay yan, aba, inom muna ako ng tubig, di ba? Mm. Okay mga kalaki, ngayon po ang ibibigay po natin ngayong hapon na to ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlo pong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa ating lahat mga kalaki. Okay? Pag nagustuhan mo, alagaan nyo po ng tatlong beses sa isang araw bago nyo po bitawan mga kalaki. Kaya, eto na po, ang una nating two digit lucky numbers mga kalaki, ilista mo na. Ang unang two digit lucky numbers mo ay number Number eight at number twelve. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number Number sixteen at number nine. At ang pangatlo po ay number Number twenty-two at number twenty-six. At syempre po mga kalaki, yan po ang two digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers natin ay number Number one, number six, at number seven. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number Number eight, number three, at number two. At syempre po mga kalaki, ito lang po ang pangatlong three digit lucky numbers. Number Number five, number two, at number four. Ayan mga kalaki, kompleto po ang two digit at three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers po mga kalaki. Ang four digit lucky numbers mo ay number Number six, number seven, number one, at number one. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number Number four, number three, number zero, at number nine. At ang pangatlo po ay number Number eight, number two, number six, at number five. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, irarumble nyo po yan para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, nako dapat po ah, naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers sa libre. Dapat sa legit na pa account kayo naka-follow. Okay? Marami pong kumukuha ng mga picture namin ni Lola dyan, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Okay? Mga fake account po lahat yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Hanapin nyo po ako sa kanila. Hindi po yan sasagot mga kalaki. Kasi ala naman po ako dyan. Mga fake po yan. Okay? Ito po ang legit na account natin mga kalaki. Mag-message lang po kayo rito. Pwede nyo po ako makausap dito mga kalaki. Lalong-lalo po sa mga sasali po sa private consultation. Okay? Tandaan nyo po, pag may mga ganyan nagchat-chat, kailangan makausap nyo muna ako sa video call para legit na maniwala kayong ako po yan. Okay? Malaki na po tayo para magpaloko pa sa kanila. Okay? Tandaan nyo po mga kalaki ha, mga lucky numbers po namin. Ah, ayan po. Meron din po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin. Ah, ito po, dito nyo po ako matatagpuan sa Facebook na to, Red Parunquin, na merong four hundred twenty thousand plus followers. Lagi nyo po i-check ang followers, okay? At meron po tayong uh, main account na Red Parunquin na may seven hundred thousand plus, na seven hundred eighteen yata yun. Pero ito pong ginagamit natin ngayon na may four hundred twenty thousand plus. Kasama ko po si Lola Carmen. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin, na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-nine thousand followers. So, yay! Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation, ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to ka manalo pag sumali ka sa private consultation. Okay? Sa mga interesado po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Okay? Sa mga sasali po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung ibang tao mga kalaki na nagpapanggap na ako. Okay? Kaya ituloy na po natin mga kalaki ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang mga five digit lucky numbers para po sa Pilipinas at abroad. Kunin mo na number Number thirty-seven, number fourteen, number twenty-three, number twenty-eight, at number six. At para po sa isa pang five-digit lucky numbers, ito na po, number nineteen, number twenty-two, number thirty-four, number thirty-seven, at number twelve. At syempre po mga kalaki ha, yan po ang five-digit lucky numbers natin. Ito naman po ang six-digit lucky numbers. Pwede po ito sa six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ang unang six-digit lucky numbers mo ay number forty, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-eight, number nineteen, at number thirteen. At ito naman po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number eighteen, number twenty-five, <coughs> number twenty-nine, number thirty-six, number thirty, at number seven. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago natin palitan. Okay? At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay? Asa na ba ang aking listahan ng shoutout na kanina pa nagpapa-shoutout? Ayan po, sa may Okay, sa may Mariveles, Bataan po yan po. Hello po, happy happy viewing po, happy happy birthday po kay Nanay Isidra Clemente. Shout out po sa inyo dyan sa, sa Mariveles, Bataan, sa pamilya Clemente. Happy viewing daw po. Maraming salamat. Nagre-request po sila ng two-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers po na six forty-five. Bibigyan ko po kayo. At syempre po dito naman po sa mga tricycle driver at jeepney driver po, dito naman po sa may Hagonoy, Bulacan. Hello, shout out po dyan sa mga tricycle driver at sa jeepney driver Hagonoy, Bulacan. Shout out po dyan sa pamilya Santos. Ayan po. At yung taga dyan yung best friend ko si Ems. Hi, hi Aram, love you nak. Ayan po mga kalaki, sa mga gusto pong mag-comment, ay magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Yun pong mga driver po, hello, saludo po ako sa inyo, nagpa-shoutout dyan sa Hagonoy, Bulacan. Birth year mo po, kasi po humihingi sila ng six-digit lucky numbers at uh, tsaka ng two-digit lucky numbers din. Ala naman po kayong birth year. Paki-send lang po para mapag-aralan ko yan. Good luck!